Hello mga kasisi! Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aming channel, pasyalan nyo na po ang aming channel at isubscribe nyo na po para mapanood nyo po ang aming mga video. So ngayon po ay ara, um, ngayon po ay panahon po ng tag-ani. Yan. So kaya nakikita nyo po sa video ay nag-aani po sila. Pero po, hindi na po mga tao ang nag-aani ngayon. I mean, may tao pa rin po sa loob ng yung tinatawag po nilang halimaw. Hindi ko po alam bakit po ang tawag po nila ay halimaw. Wala naman po siyang sungay. Yan po, nakikita niyo po siya. Ayan. At syempre po, para po umandar, ay may driver. Ayan. Dati po, pag, pag panahon po ng tag-ani, makikita niyo po maraming tao sa palayan. At syempre, kanya-kanyang bitbit ng karit po nila. Pero dahil nga po sa makabagong teknolohiya po natin ngayon, kaya sabi po nila po ay new generation na po tayo ngayon. Kaya yan po, makina na po ngayon ang nag-aani po ng palay. So bali ang nasa loob po ng ano na yan, hindi ko po alam kung ang tawag po dyan ay sasakyan ba nga ba, ewan ko ba. Basta ang tawag po nila ay halimaw. Ayan, tatlo po sila sa loob. At ang isa po ay driver. Ang isa, ang dalawa naman po ay taga sahod po ng palay. Yan, o di po ba ang galing-galing? Kaya pong tapusin ng mga maghapon po yan dahil mabilis po siyang mag-harvest po ng palay. Ayan po, oh, nakikita nyo po yung malawak po doon. Tapos na po nila yun.
Ayan. So maliit na lang po ang natitira. Ayan, marami po nagliliparang mga ibon. Siguro po nabulabog po sila. Nandyan po sila sa palayan. Ayan. Nakakatuwa dahil mas mabilis po ang pag-aani ngayon. Pero syempre po, may lungkot pa rin dahil syempre da, dati po mga tao po ang nag-aani. Syempre, pag nag-aani po ang may, mga tao, syempre po may sahod po sila. Kumikita po sila. Eh ngayon po, tatlong tao na lang po ang nandyan sa loob ng palayan na yan. Kaya syempre nabawasan po ang income po ng mga magagapas. Dahil nga po, di makina na po ngayon. Kahit din po sa pagbubungkal ng bukid, ay makina na rin po. Yan po, ang bilis-bilis. Kaya yung mga nagtatrabaho po sa palayan, yung iba po, nawalan po sila ng income. Dahil nga po hindi na po nga sila kailangan, dahil nga po may makina na, na para umani sa palay. At yan po, idiretso na po sa sako. Yan po, oh. Hindi po ba kung titignan nyo, isipin nyo. Ang galing kasi, tinutumba pa lang niya po ang mga palay, maya-maya, makikita nyo na po, nasa sako na po yung palay, wala na po siyang tangkay. Tinanong ko nga po kung ano pong tawag yan.
Wow!
Ang sabi nga po nila halimaw.
Sandali, nag-video ako!
Bakit po tinawag na halimaw?
May bumibili?
Hindi rin daw po nila alam bakit tinawag na halimaw. Basta ang tawag daw po nila ay halimaw.
Ay! Teka lang! Wala ba dyan si Beng?
Grabe naman, tawag ay halimaw.
Andali lang, baba ko.
Dahil po siguro mabilis siyang umani ng palay kaya tinawag na halimaw. Ayan po, tinan nyo, maliit na lang po natitira mga kasisi. Ayan, at habang kinukunan ko po ang video to eh, nakakatuwang pagmasdan. Ayan po, nagliliparan po ang mga, ano po dyan, mga ibon, mga paro-paro. Dahil nabulabog po sila, nandiyan po sila sa loob ng at ibabaw ng palayan. Ayan.
Maya-maya po, bubungkal na naman po yung ano niyan, ng bukid at magtatanim na naman po ng, ng panibagong palay. Yan. Kaswerte lang po ng may mga palayan dahil syempre po hindi na po sila bibiling bigas. Syempre po bago po nila ibenta yan, eh magtitira po sila ng pambigas nila. Lalo na po ngayon, napakamahal po ng bigas. Eh, ang, ang isang kilo naman po hindi po kakasya sa maghapon. Lalo na po pag maraming, marami at malaking pamilya ang kakain. Kaya nga sana nga po bumaba ang bigas. Sabi nga po nila pag tag-ani bababa ang bigas, pero ganun, ganun pa rin po ang presyo. Mahal pa rin po. May singkwenta po pa rin ang kilo, ganyan, forty-five, forty-one. Eh, paano na lang po yung mga walang trabaho? May trabaho man po, isapat lang po sa pang-araw-araw na gastusin. Siyempre po, magkano na po ang bigas. So, ayan po, nakikita niyo po yan mga kasisi. Susunod po nila yan pag natapos po nila dyan. Yan po, tapos na po yan. Ayan, maliit na lang po sila, oh. At pag natapos po sila dyan, lilipat na po sila sa kabila. So, ayan po mga kasisi, malapit na po silang matapos. At lilipat na po sila sa kabilang bukid para po anihin na rin po ang palay. Nakikita niyo po mga kasisi, napakalawak po ng palayan nila, napakaswerte po ng may-ari ng palayan. Yan. So hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you for watching. Bye bye. God bless.